Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon tayong isang bagay na talagang nakaka-inspire na pag-usapan. Kung fan ka ng Filipino journalism, siguradong makikilala mo ang pangalang Bernadette Sembrano. Hindi lamang siya isa sa mga pinakarespetadong mamamahayag sa bansa, ngunit ang kanyang paglalakbay ay isang pananampalataya, pagpapakumbaba, at katatagan. At ngayon, sumisid kami sa kung paano hinubog ng kanyang karera sa journalism ang kanyang mga halaga at ginawa siyang hindi kapani-paniwalang tao ngayon. Ang Bernadette Sembrano ay isang pambahay na pangalan sa pagsasahimpapawid ng Pilipinas. Kilala sa kanyang makapangyarihang pagkukwento, sa kanyang maawain na pag-uulat, at sa kanyang hindi natitinag na propesyonalismo, nakagawa siya ng karera na nagbibigay inspirasyon sa marami sa atin. Ngayon, ang hindi alam ng maraming tao ay kung paano naimpluwensyahan ng kanyang karera sa journalism ang kanyang personal na buhay, partikular ang kanyang pananampalataya at kababaang loob. I-break natin yan. Si Sembrano ay laging may puso para sa serbisyo. Ngunit naniniwala siya na ang pagiging isang mamamahayag ay higit pa sa paghahatid ng balita, ito ay tungkol sa pag-unawa sa mga kwento ng mga tao at pagbibigay sa kanila ng boses. Ang kanyang mga karanasan sa larangan, ang pakikipagtagpo sa mga ordinaryong Pilipino sa kanilang pinakamahihirap na sandali, ay nagdulot sa kanya ng mas malalim na pag-unawa sa pananampalataya at pagpapakumbaba. Ibinahagi niya sa isang panayam kamakailan na napatibay niya ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng mga kwentong ikinuwento niya. Kung ito man ay sumasaklaw sa isang natural na sakuna, mga kaganapan sa politika, o mga personal na kwento ng tagumpay at trahedya, sinabi ni Bernadette na ang mga karanasang ito ay nagpapaalala sa kanya ng mas malaking larawan, ang halaga ng pakikiramay at pagpapakumbaba. Isang bagay na talagang namumukod tangi sa kanyang karera ay kung paano niya tinatalakay ang bawat kwento, hindi lamang bilang isang mamamahayag, kundi bilang isang tao na tunay na nagmamalasakit. Iyon ang antas ng empatya na nagpapahintulot sa kanya na kumonekta sa mga tao sa mas malalim na antas. Naniniwala siya na ang bawat kwento ay may aral, at ang mga aral na iyon ay patuloy na humuhubog sa kanyang pananampalataya. Isipin na nasa kanyang sapatos. Isa kang mamamahayag, nakatayo sa frontline, sinasaksihan ang hilaw na damdamin ng tao. At sa halip na hayaan ang kaguluhan at ingay na makaapekto sa iyo, sumisipsip ka ng mga aral tungkol sa pananampalataya, kabaitan, at sangkatauhan. Iyan ang ginagawa ni Bernadette. Hinahayaan niya ang mga sandaling iyon na gabayan ang kanyang espiritual na paglalakbay. Palagi akong naniniwala na may layunin ang bawat storya na aking sinasaklaw. At sa pamamagitan ng mga kwentong ito, patuloy akong natututo tungkol sa aking sarili at sa pananampalataya na nagpapatibay sa akin araw-araw. Makapangyarihang mga salita, tama ba? Malinaw na ang paglalakbay ni Bernadette bilang isang mamamahayag ay hindi lamang humubog sa kanyang propesyonal na landas, ngunit naging gabay din sa kanyang mga personal na paniniwala. Ito ay isang paalala para sa ating lahat na ang gawaing ginagawa natin, pag-uulat man ito, pagtuturo, o ano paman, ay makatutulong sa ating umunlad, kapwa sa kakayahan at pagkatao. At ang kombinasyon ng propesyonalismo at personal na pag-unlad ang dahilan kung bakit si Bernadette Sembrano ay isang minamahal na figura sa Filipino media. Hindi lang siya isang mamamahayag, isa siyang huwaran na nagpapakita sa amin na posibleng manatiling saligan at mapagkumbaba, gaano ka man naging matagumpay. Kaya, ano ang matututuhan natin sa paglalakbay ni Bernadette?
Para sa isa, ito ay ang kahalagahan ng manatiling konektado sa mundo sa paligid natin at ng palaging naghahanap ng mas malalim na kahulugan sa kung ano ang ginagawa natin. At pangalawa, ito ay isang paalala na panatilihing bukas ang ating mga puso, dahil ang bawat kwento, bawat pagtatagpo, at bawat hamon ay isang pagkakataon na lumago sa pananampalataya at pagpapakumbaba. Kung na-inspire ka sa kwento ni Bernadette Sembrano, mag-drop ng komento sa ibaba at ipaalam sa amin kung anong bahagi ng kanyang paglalakbay ang higit na nakakatuwang sa'yo. At huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang nilalamang tulad nito. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.